Ang Pilipinas eh i-repeal na ang criminal libel law. Kaya nung ako'y nasa kabinete, kasama ko yung kalaban ni Tatay Digong ngayon. Nako, hindi ako nakipagplastikan dyan. Gusto kong upakan talaga. Minsan nga linusob ko yan eh, kasi kung ano nung ginagawa, linusob ko yan doon sa press briefing room. Buti na lang pinigil ako dahil talaga sasakalin ko na siya, no? Tako talaga ni minsan, hindi ako naloko na yung pamilyang yan, kung ano ang puno siya rin ng bunga. Walang mabuting gagawin yan. Kaya kita mo ngayon, despite the fact na dalawang beses siyang tinalaga sa pinakamataas na posisyon, linabanan pa rin si Tatay Digong. Anong klaseng tao yan? At yung babae, naku, yung babae, binigyan ng programa sa SMNI. Anong ginawa? Matapos na sumipsip ng sumipsip para magkaroon na kung ano-anong biyernes galing sa Mr. Tambaluslos, ayun, tinira ng tinira yung istasyon na nagpasikat sa kanya. Talaga nga naman kung ano ang puno, yun din ang bunga. Wala ring utang na loob. Bakit makikilala ba siya kung hindi dahil sa SMNI, dun sa show ng SMNI? Hindi! Eh sino ba siya? Wala naman sila noon ah. Wala na nga sila sa larangan ng politika eh. Binuhay lang dahil tinalaga sila yung kapatid niya ni Presidente Duterte sa kapangyarihan muli. Kaya mga taga Davao, yan bang ihahalal nyo? Kahit ano pang pakita nilang mga video laban kay Cong Pulong, ganyan bang dugo ang gusto nyo mamuno sa inyong syudad? Naku, mahiya na kayo sa inyong mga sarili kung ganyang tao ang ihahalal nyo bilang iyong alkalde at kongresista. Maiba naman po tayo. Hayan, nangyari na nga ang sabi kong mangyayari. Nawalan po tayo ng teritoryo sa ilalim ni Marcos Jr. Nasiwalat po, pero hindi masyado binibigyan ng diin na administrasyon na nawala sa atin ang Sandy Cay. Yung Sandy Cay po yan, ay nasa loob ng 12 nautical miles ng Kalayaan Island. So kung tayo po ay magwawagi at sasabihin ng hukuman na tayo merong titulo sa Sandy Cay, sakop po ang sa Pag-asa Island pala o sa Pag-asa Island at within 12 nautical miles itong Sandy Cay ng Pag-asa Island, kung tayo magwawagi at sasabihin ng hukuman, at kinakailangan po dalhin yan sa hukuman ha, hanggang hindi po yan nadidesisyonan ng hukuman o ng arbitration, wala pa pong kahit anong legal basis para sa kaninong nag-aangkin sa mga isla na sa kanila nga yung mga islang inaangkin nila. Kinakailangan dalhin yan sa International Court of Justice o di naman kaya sa binding arbitration na hindi mangyayari sa lalong madaling panahon. No? Pero ang punto, nawala nga po yung islang yan kasi itong Marcos Jr. nagtatapang-tapangan. Ang akala niya, sasaklolo si Tatay Trump sa kanya na kapag siya'y nakipaglaban sa China, I will be there